Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba makaiwas sa copyright violations ng YouTube at kung paano mai-align ang content mo tungkol dito. Kung gusto mo mas lumaki ang chance mong ma-monetize, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jiggs at maaaring nagkakaproblema ka ngayon dahil meron kang copyright violation. Kailangan mo maunawaan na ang salitang copyright ay ang legal na karapatan na ibinibigay sa tao, grupo o isang company na magamit nila ang kanilang likha. Ito rin ang pagbibigay ng permiso sa ibang tao para magamit nila ng legal ang likha ng ibang tao. Alam kong karamihan sa atin ay gusto magkaroon ng maraming views at madalas ay natetempt tayo mag-upload ng mga viral videos o mga sikat na kanta sa ating content para maging viral ito. Madalas kapag gumamit tayo nito sa ating mga video, ay hindi naman tayo humihingi ng permiso directly sa artist o producer na gumawa nito. Kaya ang nangyari ay nagkakaroon tayo ng copyright violation. Isipin mo naman, kung content ng ibang tao ang pagkakakitaan mo, di ba dapat imbes na sa'yo mapunta ang kita nito ay dapat sa kanila na? Kaya ang nangyari ay nagkakaroon tayo ng copyright violations. Kung ikaw naman ay merong magandang content, tapos pinagkakitaan lang din ng iba, for sure, pareho lang din ang mararamdaman mo. Pero hindi ibig sabihin nito ay wala na talagang paraan para makagamit ka ng copyrighted materials. Actually, merong paraan. Ito ang tinatawag na fair use, isang law doctrine na ginagamit ng US law na batayan para mabigyan ka ng limitadong pamamaraan para magamit mo ang copyrighted materials kahit wala kang permiso mula sa copyright holder nito. Ang mga ibabahagi ko sa iyo ay ang mga best practices na based sa website ng Center for Media and Social Impact. Take note, hindi ito nakakasigurado na ang bawat content mo ay magiging exempted sa copyright violations. Pero ito lang ang magiging basis mo para maging align ka sa mga policies na sinusunod ni YouTube. Ilalagay ko sa description box ang link para mabasa mo ito. Gusto ko lang maunawaan mo na hindi ako nag-e-encourage na gumamit ka ng copyrighted materials. Ang isa sa pinaka-importanteng basic rules na dapat alam mo na ay never ka dapat mag-upload o mag-re-upload ng mga existing videos. Lalong-lalo na yung mga sikat na kanta o kaya naman mga palabas o kung ano-ano pa mga videos na hindi sa'yo o hindi ikaw ang gumawa. Pero ang pinakagusto kong maunawaan mo sa video natin ngayon ay ang principles behind fair use para ma-maximize natin ang limitations nito. Kaya kung ready ka na, let's jump into it. Tip number 1, content transformation through commentary or reaction.
Kung mapapansin nyo sa YouTube ngayon, merong mga ibang channel na gumagawa ng mga reaction or commentary videos. Either positive commentary or negative commentary pa yan. Magagawa mo ito indirectly or parody at directly. At pwede ka rin mag-solicit ng comment sa ibang tao. Ang principle nito pagdating sa fair use ay meron kang karapatang magamit ang copyrighted material kapag ka ito ay part ng freedom of speech. Nagtatransform ang copyrighted material kapag ka dinagdag mo ang iyong in-depth comments, pag-breakdown mo ng bawat detalye, at pag-respond mo sa naturang content. Ang nangyayari, ang nagiging focus ng content mo ay hindi na ang copyrighted content na ginamit mo, kundi ang mga comments or reactions na dinagdag mo dito. Ingat lang dahil kapag ka hindi ito nagawa ng maayos ay maaari pa rin ma-violate nito ang copyright policies ni YouTube. Tip number 2. Using copyrighted material for illustration or example. May mga pagkakataong kinakailangan gamitin ang isang part ng isang copyrighted material hindi para bigyan ng comment kundi para maipakita ang argument or point na gustong iparating ng content creator. Halimbawa, ang isang clip ng speech ng isang politiko ay maaaring magamit mo para mabigyan mo ng diin ang point na gusto mong iparating patungkol sa isang political topic. Gagamitin mo ang portion na yon to quote ang statement ng tao sa video na yon. At ganun din sa iba pang mga bagay. Maaari din naman kaya ginagamit ang part ng clip na iyon ay para makapagpakita ka ng panibagong topic na iba sa original purpose ng copyrighted content. Ang pinakamahalaga dito ay hindi mo dapat gamitin ang copyrighted material kung hindi naman ito makapagbigay sa iyo ng panibagong value sa content na ginagawa mo. Tip number 3. Capturing copyrighted material incidentally or accidentally. Kung ikaw ay nagpa-vlog at may nadaanan kang copyrighted music o image, ang iyong camera na hindi mo sinasadya ay maaaring magamit mo ito sa iyong content. Pero hindi ibig sabihin nito na maaari mo nang magamit ang kabuuan ng clip na yon sa content mo. Ang sakop ng practice na to ay ang mga hindi planadong pagkakataon na nagpapakita ng realistic at unexpected events sa limitadong oras. Ibig sabihin, for as long as hindi ito sinasadyang mapasama ang isang maikling parte ng isang music o maipakita ang copyrighted image, maaaring magamit mo ang clip na ito sa final version ng content mo.
Kung ako sa'yo, hanggat maaari o hanggang kayang alisin o i-cut ang part na yon, ay gawin mo na para maging safe ang magiging content mo. Dahil aware ka na dito, ay mas magiging wise ka na sa pagpindot mo ng record button. Tip number 4. Use the copyrighted material out of context. Kapag ginamit mo ang isang copyrighted material sa isang parte ng content mo na malayo sa original purpose nito, ay binabago mo ang kahulugan nito. Hindi ka dapat magkaroon ng copyright claim or copyright strike dahil nag-transform na ito para sa content mo. Kaya ang mga memes na nagkalat ngayon ang magandang example ng practice na ito. Dahil sa mga memes ay naiiba ang kahulugan nito at kadalasan ang seryosong clip ay nagiging katatawanan. Hindi ko sinasabing safe na gamitin ang mga memes, pero ang mahalaga dito ay makuha mo ang konsepto ng practice na ito. Tip number 5. Proper content attribution. Kinakailangan ma-credit mo ang copyrighted material na ginamit mo sa original copyright holder nito. Pero hindi ibig sabihin nagawa mo na ito ay automatic na na magiging under fair use ang paggamit mo sa clip na yan. Kinakailangan mo pa rin malaman ang attribution at copyright policies ng bawat material na gagamitin mo. Para magawa mo na maayos ang content attribution ay gumamit ka ng MLA format. Ano nga ba ang MLA format? Ito ay isang standard na paraan para sa tamang citation ng isang particular na reference. Sa format na ito ay kinakailangan mo ilagay ang mga sumusunod: ang pangalan ng creator or artist, ang title ng copyrighted material, ang web page o ang channel nito, ang publisher nito o ang website kung saan ito nakalagay, ang publication date, at ang URL link kung saan ito matatagpuan. Para sa akin, ang pinakasafe pa rin na paraan ay ang pag-iwas sa paggamit ng mga copyrighted materials as much as possible. Pero kung hindi talaga ito maiiwasan, ay pag-aralan mo mabuti ang mga tips na to, pati na rin ang mga guidelines regarding sa fair use. Kaya mahigpit si YouTube sa bagay na ito ay gusto nilang makaiwas sa mga copyright violations na magiging dahilan sa pagkasira ng pangalan nila. Marami namang mga websites na nagbibigay ng mga libre o kaya naman mga Creative Commons na pwede mo magamit sa content mo. Isa na dyan ang audio library ni YouTube na isang collection ng mga non-copyrighted music na pwede mong gamitin na background sa mga videos mo. Alam kong kayang-kaya mong malagpasan ang mga challenges na kinakaharap mo sa channel mo ngayon. At alam kong mag-i-improve din ito, magiging better din ang lahat.
Kinakailangan mo rin ng security para sa mga original content na ginagawa mo. At sa ganitong paraan ay nakikita natin na ang copyright ay kakampi rin natin sa pagbibigay ng proteksyon sa atin bilang mga content creator. Comment below kung meron ka pang alam na iba pang paraan para makaiwas sa copyright violations. Let me know. Habang ginagawa mo yan ay panoorin mo rin ang mga videos sa gilid ko para matutunan mo ang iba pang mga best practices sa YouTube. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!